Pag-aresto kan kapulisan sa mga parasirang imbuwelto sa iligal na pagsisira sa kadagatang sakop kan Juban, Sorsogon, napuli sa mainit na diskusyon. Ang detalye tutukan sa report ni Rosie Nieva.
Trespassing ka na! Trespassing ka na! Maski pulis ka, trespassing ka na!
Napuli sa mainitang diskusyon ang kinondusir na Seaborne Patrol kan Bantay Dagat sa kadagatang sakop kan banwaan nin Juban, Sorsogon. Enot digdi, naaktuhan kan mga otoridad ang pirang parasira na imbuwelto sa paggamit nin pigpapangalad na kompresor sa municipal water kan Juban. Rason para sitahon ang mga ini, alagad imbes na makipagkooperar, nagdulag ang mga ini. Nagkaigwa nin ralapagan hasta sa makaabot sa baybayon na sakop kan Barangay Rizal, Sorsogon City.
Tumawag yung pulis ng backup. Pagdating ng backup, doon lumakas ang pulis na bumaba ng bangka. Lahat sila nagsibabaan. Siyempre, kami naman ng mga nandito sa mga tabing ano, siyempre, hindi kami papabaya kasi.
Pag-abot sa lugar, mahihiling ang pirang mga parasira na igwang kapot na mga patarom. Sa ibong na lado, mahihiling man ang pirang pulis na kapot man ang saindang mga issued firearms.
Pero hindi nga makapagdaong yung personnel natin dahil sa winiwagayway na yung mga itak. Sa katunayan nga po, totoo talaga na may dalang issued firearm ang tropa ko dahil nga masabi natin na ang Juban, munisipyo ng Juban ay masasabi natin na CTG influence.
Tapang sa inyo!
Hindi, kumuha kami sundang. Nagbunot ka pa ng baril, kaya? Oo, okay. Baril.
Natural may baril yan, otoridad yan!
Sa tahaw kan mainit na sitwasyon na ini, duman na nag-abot ang barangay officials para mapakalma ang magibong na lado.
Sila, nagbabatuhan ng mga sigawan, sigawan, ganyan, na bakit hinuhuli sila. Siyempre, ang sabi naman ng Bantay Dagat, eh, nahuli sila doon sa ano, jurisdiction ng Juban. Tapos, yung hinuhuli nila, hinabol pala nila hanggang dito mismo sa Rizal.
Makalihis magkalma ang sitwasyon, limang persona man giraray ang inaresto kan kapulisan na imbuwelto sa iligal na pagsisira, mantang nakumpiskar man ang baroto na ginamit kan mga ini. Huli sa nangyaring insidente, hagad kan mga residente sa lokal na gobyerno na mas matutukan ang siring na isyu nganing dai na mapuli sa mas malalang sitwasyon. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.